Coconut, tinatawag na Tree of Life. Mula bunga nito, dahon, hanggang kahoy. Maraming produkto ang pwedeng gawin mula sa niyog. Isang pananim na kung tututukan ng pansin at aalagaan, magandang pagkunan ng kabuhayan. Dahil dito, maraming lugar na sa Pilipinas ang sumusubok na palaguin at palawakin pa ang industriya nito. Kabilang na riyan ang probinsya ng Quezon. Quezon Province, kilala sa mga pamana nitong kultural, sa makulay nitong Pahiyas Festival. Dito rin matatagpuan ang sikat na Bundok Banahaw at ang masarap na longganisa at pansit habhab. Pero bukod dyan, kinikilala na rin ang probinsya ng Quezon bilang isa sa pinakamalalaking producer ng niyog sa bansa.
Tara na't tuklasin ang galing ng coconut hybrids sa Quezon Province.
This program is in support of Galing PCAARRD Initiatives nationwide. Isang salik sa pagtatanim ng niyog ang marahil mapapaisip ang karamihan. Ang panahon na kinakailangan nito para mamunga. Ang tipikal na niyog ay nangangailangan ng 5 hanggang 10 taon para mamulaklak at mamunga. Kung tutuusin, mukhang matagal para sa mga gusto ng mabilis na kita. Pero ngayon, sa tulong ng mga pag-aaral para sa makabagong teknolohiya, may paraan na para mas mapabilis ang pamumunga ng mga niyog. Hindi lang yan, dahil gamit din ang paraan na ito, mas nakasisigurong uniform o pare-pareho ang kalidad ng mga bunga nito. Mas pinadali na rin ang pag-harvest sa mga bunga. At ayan ay dahil sa Coconut Hybridization Scheme in Calabarzon.
Ako si Ramon Rivera. Dati akong Deputy Administrator ng Philippine Coconut Authority Research and Development Branch. Dati rin ako nagsilbi na Regional Manager dito sa Region 4A, Calabarzon and Mimaropa. Noong 2018, no, yung Dating regional manager nitong Region 4 ay naghahanap ng project, no? Dahil exposed siya sa ginagawa namin sa Zamboanga Research Center. Naisipan niya na suriin, pag-aralan yung dalawang sistema ng breeding. Ito yung directed natural pollination at saka yung assisted pollination technique, no? So gusto niyang makita dito sa Region 4 kasi very critical ang Region 4 eh, gawa ng sa production. Sinimulan yung project na to para talagang makita, no, yung kung ano talaga yung pagkakaiba ng dalawang sistema, no. Magandang malaman natin at matutunan ano ba yung dalawang klase ng niyog, no? So una, meron tayong tinatawag na tall varieties o tall population. So ito yung mga varieties na malalaki ang bunga, malalaki ang kanyang puno, pero madali siyang tumaas. So mataas ang kanyang ano. So ito yung gustong-gustong, lalo na kung matanda na, na gawing coco lumber. Meron din tayong variety na tinatawag na dwarf dahil mabagal siyang lumaki, pero maaga siyang mamunga. Medyo slender yung kanyang body, so, pero ang dami niyang mamunga. So ang ginagawa ng mga breeder ay pinagsasama yung magandang lahi, no? Kaya pinag-aasawa to. Ano ba ang kagandahan ng hybrid na to? Una, maaga siyang mamunga. And then marami siyang mamunga kasi ang hybrid ay, ang potential niya ay umaabot sa 4 to 6 tons na kopra. Kaya ang national average natin ay nasa 1 ton lang. So sa 46 tons per hectare, mga 15,000 to 22,000 nuts yun per hectare. Ngayon, ang maganda rin sa hybrids, pagka inabunuhan mo siya, binigyan mo siya ng magagandang inputs, eh very responsive siya. So talagang ima-maximize niya yung kanyang potential dahil doon sa inputs na binibigay mo. Yung ating mga local hybrid, local populations, may limit siya doon sa kanyang potential. At ang mga hybrids ay madaling makarecover. Halimbawa, na-stress siya, binagyo, o kaya na-drought siya, madali siyang makarecover pagka gumanda yung kondisyon.
Dahil tumatanda na ang ating mga niyog, bumababa na rin ang kanilang kapasidad na mag-produce ng mga bunga na may magandang kalidad. Isang problema na binibigyang sagot ng mga coconut hybrids. Ang mga hybrids na ito ay nangangailangan lang ng 30 buwan para mamunga at hindi na maghintay pa ng mahabang panahon para pakinabangan at pagkakitaan ang mga niyog. Malaking tulong talaga hindi lang para sa mga farm owners, pati na rin sa mga coconut farmers katulad na lang ng kwento ng D'Farm.
Hi, I'm Camille Anareta.
I'm one of the daughters of the founder and owner of D'Farm, the late Mr. Delfin Anareta. And also, I am working as the technical and communications head for D'Farm. So, yung D'Farm actually, nag-start siya as parang dream lang ni Daddy because he was born here sa Barangay Caldong, and ang dream niya talaga is magkaroon ng parang future retirement area at saka gusto rin niya kasi na i-save yung forest ng Caldong. Parang ito na yung nakita niya na ito na ata yung perfect site for him. So pinaglaban niya talaga tong place na to. And for so many years, people were laughing because there wasn't any like yung mga farm roads na proper, ganyan. As in, wala ta, it's basically inaccessible. Pero si Daddy pushed this. He pushed this dream and then fortunately, ngayon, nagkaroon na tayo ng D'Farm. Si Daddy, before siya nag-foray into coconut farming, he tried different ventures. Tapos parang lagi na lang may nabubulilyaso for some reason, probably because this is trial and error. May time na parang, ano bang pwede pang i-grow? Kasi the elevation is too high, yung hangin dito sobrang lakas. So parang may part na baka hopeless na. And then, fortunately, Daddy met PCA. Tapos parang inano ni Daddy na, ay, I have para a parcel of land na baka pwede nating itry. And then, yun, swerte. Nag-work yung hybridization dito. Nagkaroon na kami ng direction on what to do. Parang dumagdag yung kaalaman namin, hindi lang si Daddy, pati na rin yung family namin, pati yung farm staff namin, how to take care.
Tuwang-tuwa kami dito sa area kasi nung makita ko rin to, kasi ang bababa pa talaga eh. Ito, sinasabi nga 10-year-old na takunan. So, mas madali yung management, no? Mas madali yung management na. And then, ang maganda pa, dahil yung Los Baños UP ano natin, ay yung may-ari kasi nito ay very close sa UP. May experience din sa UP at yung mga projects natin, ano, napakaganda ng support niya. Very open siya kung ano yung pwedeng gawin na development dito sa area. And sa tulong din ng PCAARRD, DOST, doon sa pondo. Pero yun ang napakagandang naging samahan, no, doon sa project na to. Napakaganda na yung kasama mo sa proyekto ay parang partnership na napakagandang partnership para mas maging ano. And then ngayon nakakita nyo na nag-evolve na to. Nag-evolve to, nag-expand na.
Ang goal niya talaga is to produce yung mga hybrids sa mas mabilis na tumubo and mas mabilis ang, eventually, mas mabilis ang ROI for coconut farmers. So, being one of the hybridization sites ng PCA, parang naisip namin na yung farm namin makakatulong para magpatuloy yung project. And in turn, pag nagkaroon na ng successful na hybridization, I mean yung distribution, mas makakapag-distribute na yung PCA ng mga hybrids na to doon sa mga beneficiaries across the Philippines. Ang vision kasi ni Daddy talaga is to share the place. I mean, to share the beauty of D'Farm to everyone. Ang goal namin magkakapatid, since Daddy is not here na, is pagpatuloy namin yon. So, ang ginagawa namin ngayon is we are continuing our partnership with PCA and as well with ATI. So, naging learning site na kami for agriculture ngayon. So, we are serving as a training center, lalo na pag sa mga coconut farm trainings.
Actually, yung on-farm hybridization, no, nakita nila na pwedeng gawin, no? Pero ito ay itinrain yung local talents, no? Although nag-training sila siyempre sa research center pa rin. Ang maganda, sila na ngayon ang nagte-train, no? Sabi nga parang domino effect eh. So domino effect ang nangyayari. Hindi magiging successful yung project na to kung hindi maganda ang kooperasyon ng may-ari, yung D'Farm, yung pamilya niya para sa paggamit itong lugar na to. At pag-allow noong mga iba-iba pang ginagawa dito para mag-evolve na mas maganda yung project na to. Ganon din yung PCA, no, na talagang pinakita na pwedeng mag-work dito. Salamat din doon sa mga regional managers na dito pinapadala, no, yung kanilang mga personnel para ma-train.
On behalf of Daddy and on behalf of our family and the whole D'Farm, nagpapasalamat po kami sa PCA kasi sila po yung unang naniwala na may potential po yung area namin despite kung gaano siya ka-difficult puntahan dati, gaano siya parang remote na we thought this was going to end up like a secret enclave lang na malayo, para lang sa amin. Pero with PCA's help, nagkaroon kami ng direction na pwede pala to maging source of education, source of viable planting material in the future, and maging source din of parang pag-uplift ng buong, not only ng barangay ng Caldong, but ng buong Sampaloc. I-uplift namin yung tourism dito.
Isang patunay ang kwento ng D'Farm na sa kooperasyon ng mga ahensyang tulad ng DOST-PCAARRD at mga pribadong sektor, mas mapapatatag ang mga industriyang tumutulong sa mga payak na manggagawa gaya ng mga coconut farmers sa Calabarzon. Katulad ng D'Farm at ng mga coconut hybrids nila, nalaman natin na sa pagtuklas ng makabagong paraan, pwede pa rin nating balikan ang ating kasaysayan at linangin ang kalikasan.
Tuloy ang ating lakbay! Marami pa tayong lugar na pupuntahan at kwentong tutunghayan. Saan pa ba? Dito lang yan, sa Lakbay Galing!